Hello, hello, hello. Good morning, mga kapaps. Mga kapaps, sa for today's videos, malaag naman ta. Pero didto ya sa akong maisan. Manigpo ta ka mais ta kay tapos naman yung aming charity ride nung Linggo. So ngayon dito na ta sa ating garden. Focus na ta di, mga kapaps. Ayan. So ngayong umaga ay mag-harvest muna ako doon ng aking mais. So, ito yung aking mga ampalaya, oh. Ayan. Nag-abono ako kahapon. Ayan. So, mag-focus na tayo dito sa ating taniman. Saka yung sitaw ko, wala na, konti na lang yung bunga. Saka yung pipino ko, ayan, kakawala na ng gana kasi nga kung malaki yung bunga ng pipino mo, wala namang bumibili. Pero may mga bunga pa naman. Oh, ayan oh. Itong laki-laki nga oh. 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 Ay, nalaglag na ko. Oh, ayan oh. Natanggal nga. Ayan, kainin ko to mamaya. Sabi, hindi, lagay ko lang dito yan. Ayan, mamaya kainin ko yan. Kasi mag-harvest pa ako ng mais. <clears throat> Tayo doon sa aking maisan. Kasi hindi ko pa natapos yung harvest ko ka aking mais. <clears throat> Meron kasi ako ditong punong na sapa. Ayan, para pag tag-init, meron tayong stock na tubig. Ayan. Dito tayo sa daan sa ating sagingan na saba. <clears throat> So, nandito yung maisan ko dito sa babaw. Ayan, natapos ko na rin dito harvest. Ayan, natapos ko na ng harvest yung nandito. Pero nandun na naman tayo sa taas. So marami rin tayo ditong kamuting kahoy. Saka yung mga tanim ko na saging, oh. Ayan. Gaganda na. May mga subwal na yung saba. Ayan, mga latunday ko naman nandun sa taas. Andito sa baba, ayan oh, malalaki na yung mga saba ko na tanim, oh. Ayan. So, di ba? Antay na lang tayo ng bunga. Ang lalaki na ng saba ko na tanim. Tsaka marami din tayo dito ng kamuting kahoy. Oh. Ayan, mga kamuting kahoy na tanim. Saka yung latunday ko, na latundan ko na saging, may mga puso na.
Ayun oh, lumalabas na yung puso niya. Laki ng puno. Siguro ang daming bunga nito. Dito tayo mag-harvest ng mais na naman. Dito sa taas. Ayan, papaya ko na yung bunga oh. Yan, dito tayo mag-harvest ng mais. <clears throat> Doon na mayroon din tayo doon na kamuting kahoy sa taas mga kapaps. Saka yung mga saging ko dito na latundan, yung iba may bunga na. Ayan o, may nauna doon, may bunga na nga eh. Mga ilang puno na yung nag-unang bunga, parang 7 ata. So ito ang laki. Ayan o, malabas na yung puso na, ang laki. Ayan o. Ayan, latunda ito eh, pero ang laki. Oh, ang laki ng puno oh. Ayan. So ayan yung puso niya, lumalabas na. Nung Biyernes, meron akong 3 puno dito na tinanggalan ko rin ng puso. So mayroon na naman. Meron na naman doon oh. Oh, meron na naman doon. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Oh, meron na namang 6, 7. 7 may puso. Saka may nauna pa, parang 7 rin ata na puno papunta doon. So, marami tayong ma-harvest nito na latundan na saging mga kapaps. Ayan. Ayun dito, nabakante ito. Sprayhan na naman natin to para taniman na naman natin mais. Ayun dyan oh, naubos ko na yung mais ko. Ayan, oh, natapos ko na rin ang harvest. So dito na naman tayo sa taas. Ayan, dito na naman tayo mag-harvest mga kapaps. Ngayong umaga. Kalabasa ko dito, hindi na parang walang bunga. <laughs> Ay nako, hindi ko na maanuhan yung garden ah. Dito tayo. Dito tayo sa ating maisan sa taas. Meron tayong patula doon. Saka marami rin tayong pinya dito na tanim eh. Saka doon sa kabila, mahigit 100 ka puno. Pero mayroon na nga doon, nagbunga na nga eh. Ito siguro, malaki ang bunga nito eh. Laki ng puno nitong latunda na to. Ayan oh. Sana pag nagbunga to, hindi lang sa mabali. <laughs> Ayan puso niya oh. Laki ng puso eh.
Ay, yung papaya ko dito sa gitna, oh. Dami din palang bunga. Saan tayo mag-umpisa? Dito sa baba tayo mag-umpisa harvest ng ating mais. Oops. May tinamaan po tayo ng sigatoka na latundan. Sayang. Tinamaan ng virus. Ayan oh. Tinamaan ng virus. Ay, dahon niya oh. Ayan. Yung pinakananay na yan oh. Pinutol ko na, pero yung mga subwal niya wala rin. Patayin ko na yan. Baka makakahawa pa. Tinamaan ng sigatoka o virus. Sayang tong pag tinamaan tong iba. Nawaan. So baka mamayang hapon maglagay po tayo ng abono. Mag-aabono tayo dito sa ating saging, mga kapaps. Yan yung doon ko, oh, may bunga doon na saging, siyam na piling yung kanyang bunga. Ang dami. Haba eh. Latundan, ayun oh, siyam na piling. Saka yung doon, isa ganun din. Saka mayroon din ako doon sa taas, siyam na piling din yung kanyang bunga. Ito. Ayan oh. Ano lang yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saka yung nandoon sa kabila, 7. So yung nandoon, 7 din. So ayun ko lang yun doon sa taas. Saka may meron na naman oh. Mga sunod na linggo, meron na naman tayong tatanggalan ng puso. So hindi ko pa nabalutan ng ano, sako yung bunga. Maganda sana yung pangbalot ng plastic, ewan ko saan makakabili nun. Yung binabalot nila sa saging na lakatan. Ewan ko saan makakabili yung plastic na yun, yung kulay blue. Ito naman kasi sa baba, mga saba naman kasi tinanim ko dito eh. Ayan, mga saba naman yan. Andun yung kubo ko. <laughs> Andun yung aking kubo. Saka yung mga tanim ko na gulay, andun na yun sa may kubo. Ayan lang po, mga kapaps. At ay tayo ay mag-harvest na ng mais. And good morning, good morning, and thank you for watching. Bye bye.